Na mga O F Ws natin ay under process. And one of the, uh, efforts of our augmentation team is to determine the validity of their claims. And if the validity is established, then O W A is willing to advance the money claims of all the O F Ws in Saudi Arabia. Yun po ang aming ginagawa para sa inyo po. Maraming salamat po.
Mabuti ho kayo nagtanong kayo para malaman ninyo. By the time magland ako pauwi, kasama ko na ang mga undocumented, pati yung mga illegal na punta dito. They will all be ferried home. Ang first batch niyan, paglanding ko sa Davao, landing yung eroplano, dala sila. And we will continue to do that. Hindi lang kasi ninyo alam, okay, hindi man kayo nagtatanong. That is why this is uh, as good as any other time to ask your question. We are working very hard for you. Kaya nga ako pumunta dito, na, nauna nga kayo eh. Para i-announce ko na nakausap ko yung si King and uh, he has committed so many things for you. Hintayin na lang ninyo. Pero yung naghirap, anytime you want to go home, sabihin lang ninyo, dadalhin ko na kayo. The first batch is, when I land, I land also. Yung maganda na gusto nang umuwi, katabi kita sa eroplano, bakante. Yes, uh, I'm willing to, uh, I, I- I'm willing to, to, to answer your question ito. Wala kaming hangarin dito except your welfare. That is why this is my first destination.
Assalamualaikum, Mister President.
Alaikum salam.
Ako po si Mister Saidali Malik. Ako po yung Secretary General ng Duterte Middle East Movement, which is now diversified movement of empowered migrants. Heart-to-heart question po, Mister President. We have been usually addressed as modern day heroes. Ang tanong ko lang po, Mister President, wala po ba kaming karapatan being O F W to represent public office in the government, like to serve the Filipino overseas and get the ambassadorship of for the first time in Saudi Arabia?
Here's your congressman of the O F W.
Yeah. Uh, idagdag ko lang, sir. The Duterte Middle East Movement just now, and uh, Madam Seng Plaza is our witness, we are part of the signing of the Memorandum of Understanding between the Saudi government and the Philippine government for those investors. Kasama po kami, the D M M, para doon sa forty-six million dollars na pinirma natin ngayon sa Chamber of Commerce. Ganyan po kagaling ang mga O F W.
Very good, sir. I congratulate you. And I will, uh, I will promise you that your dream will be realized. I am good until three o'clock in the morning.
Uh, good evening, Mister President, and sa inyong mga kasama. Uh, ako po, ako po ay si Doctor Jill French Paspe, isa akong dentista na nagtatrabaho dito sa Saudi Arabia. Nagpapasalamat ako dahil sa isang executive order galing kay President uh, Gloria Arroyo noon na nagsasaad na ang lahat ng mga Pilipino dito magkaroon ng Special Professional License Examination. Yung mga hindi pumasa na pumunta dito, yung mga engineers, nurses, mga dentist na nag-work as dental assistant, na mabigyan sila ng exam dito ng P R C. The problem, sir, ganito, ang problema ng mga dentist, hinaing ito ng mga dentista. The first two years, pinagbigyan kami. This year, hindi kami pinagbigyan. Nagtataka kami, sumulat kami. We have around thirty uh, ready dentists to take the examination, the licensure. Nirefuse kami ng P R C. Dahil daw ang aming dental board of examinees, busy daw sila. Is it pwede na busy sila? Eh, may mga overseas Filipino dito na gusto magkuha ng exam. Nirefuse kami.
Uh, Bebot will, uh, si Belio.
Ma'am, good evening po. Yung pong hiling ninyo na mag-conduct dito ng examination, ang P R C, gagawin na po yan. Ah. Inirefuse kayo ng dating ano, leadership. Lahat ng P R C po, gagawa na lahat ng paraan. No? Dito ang gagawin para sa inyo. Hindi, gagawa, isasama natin ng dentistry. Ito pa.
Lahat to professional. Dito na. Kaya yan, na, matagal na ho yung pinaplano namin para sa inyo. Uh, everything that would make you comfortable here will be done by your government.
Yes. Uh, uh, maybe, uh, sabi nila, uh, I, I have, I'm going uh, to Bahrain. Uh, I have, I have about a few minutes with you. Go ahead.
Eh, boss, ako lang. Oh, ah, oh. Last three questions, ha? Oh. Ah, bigyan mo natin yung pinaka matanda na babae. Meron kanina, yung babae. Oh, yan. Last three questions, ha? Okay. Yan. Ma'am, sige ma'am, yung question nyo.
Magandang gabi po sa inyo, President, at sa lahat po na pumunta dito. Una sa lahat, maraming maraming salamat po talaga. I'm just an ordinary citizen and malaking ano po, kagalakan sa akin ito. Isa lang ang pwede ko pong, una sa lahat, thank you po sa pag, uh, being the President of the Philippines. A lot of things that you have done and accomplished. Isa lang po ang sasabihin ko, sana po pwedeng itaas ang rate ng O F W Filipino dito sa Riyadh po. At hindi lang sa Riyadh, sa whole Middle East, itaas po. Kasi I was working since nineteen ninety-eight, ganun lang pa rin ang rate. Yun po ang pinaka-the best sa lahat po, nurses, engineers, lahat po, laborers. Yung rate po.
Sige ma'am, magandang ano yan, magandang suggestion po yan.
Yes.
And we will discuss this with the Minister of Labor of the Kingdom of Saudi Arabia po.
And
Thank you very much.
isa lang masasabi ko, sir, yes, thank you. You're the man with the balls.
Thank you, ma'am. Thank you. Oh, next. Oh, yan.
Uh, maayong gabi, Mister President. I am Adel Guru Alim. Ang tao po ito ay alam niya ang topografiya at geografiya ng Kingdom of Saudi Arabia. Kaya ini-endorso po in behalf of O F W, we are the Duterte Middle East Movement, Doctor Abdul Hanan Tago for Ambassadorship. Marami pong salamat.
We will consider the name.
Okay, last ha, last. Ah, bigyan natin yung, uh, yun, yung naka-blue, naka-long sleeve ng itim. Ayan. Ikaw, ikaw, ikaw. Oh, ikaw, ikaw. Oh, yan.
Ay sir, Tatay Digong, magandang gabi po. Welcome to Saudi Arabia. Ako po si Ako po si Toto Gonzales from Al Khobar, isa po sa mga volunteers sa Filipino organizations. Sir, ang concerns lang po namin, ang mga Pilipino po doon sa Eastern Region, around three hundred thousand po. Sa loob po ng ilang dekada hanggang ngayon, wala po kaming consulate.
four hundred kilometers po yung travel namin mula sa Khobar papunta sa Riyadh. At yung budget po ng, ah, ng embassy ngayong taon, binawasan pa po. Kaya hinihingi po namin sa pamagitan mo po, magkaroon po sana ng consulate or anything na magkaroon po kami ng eh, hindi... Ah, sige, eh, Tatay Digong, maraming salamat po.
We'll give it to them. Bigyan ninyo ako ng tatlong buwan and you will have it. Hanap tayo na po. Ah,
Okay, boss. Ako na magsabi, boss.
<laughs> ayaw. Ang aking flight is overdue. So, kailangan nakadikit na ako.
Ako mag-explain, boss.
I have to go. I have to. May meeting pa ako sa government officer dito. Sir.